Dakip ang binatilyong suspect sa pagpatay sa isang barangay tanod sa Pasig matapos na mahagip siya ng CCTV camera. Pinaghahanap ng isa pang suspect. Narito ang unang ronda ni Jay Sabale.
Dahil sa kuha ng CCTV, mabilis na nadakip ang isa sa dalawang sospek sa pagpatay sa Barangay Tanod na si Romeo Manalaysay sa Barangay Santo Tomas sa Pasig noong madaling araw ng Lunes.
Alam naman natin na merong CCTV sa area. Yun ang unang-unang ginawa ng investigador natin. O, doon tayo nagsimula, doon tayo nagkaroon ng lead, at eventually, on the follow-up operation, we were able to apprehend the suspect.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang biktima habang papasok sa eskinita kung saan siya umuuwi. Sunod na makikita ang unang sospek na sinundan ang biktima. Kakawayan nito ang ikalawang sospek, sabay nilang patakbong lalapitan ang biktima. Hindi nakuna ng aktwal na krimen dahil natabingan sila ng pader. Ilang segundo pa, biglang sumibat ang dalawang binatilyo na tila nataranta. Base sa pagsisiyasat sa crime scene, may mga tulo ng dugo ang papasok na bahagi ng kalsada. Bagamat duguan, ilang metro rin daw ang nalakad ng biktimang si Manalaysay bago siya tuluyang bumagsak sa kalsada. Nasawi siya matapos magtamo ng limang saksak. Nang araw ding yon, naaresto ang sospek na unang lumitaw sa CCTV video. Ayon sa mga pulis, umamin ang sospek sa pananaksak na pagkamalan lang daw nila ng kanyang kaibigan na kasama si Manalaysay sa mga nauna nilang nakaalitan.
Maling paniniwala ng kabataan na kapag minor de edad sila, hindi sila makakasuhan. Pero nagkakamali sila ron. Ano? Kung mapatunayan na yung meron din tawag tayong act of discernment, maisasampa pa rin natin ang kaso.
Ito turn over sa DSWD ang menor de edad na sospek habang patuloy ang manhunt operation laban sa isa pa niyang kasamahan. Para sa Unang Balita, Jay Sabale reporting.